Carat with a C or carat with a K? Ano ba ang tamang spelling ng karat? Gold morning, mga madam! Marami kasi ang nalilito pag bumibili ng alahas. Akala ng marami, pareho lang ang karat with a C or carat with a K. Pero sa ginto, carat with a K ang tama. It measures purity. Pag sinabi natin twenty-four K, it means pure gold. Pag eighteen K naman, ito ay seventy-five percent pure gold and may twenty-five percent na alloy. Mas matibay ito kaysa twenty-four K pure gold. Saan naman natin ginagamit ang carat with a C? Ito naman is for gemstones like diamonds and pearls. Ang mini-measure naman dito is yung weight, hindi yung size. Kaya pag sinabi mong one carat diamond, it's zero point two grams of diamond. Mga madam, mahalagang malaman natin ito para kapag bumili tayo ng alahas, hindi lang tayo ganda-gandahan, marunong din. This is Madam Golddigger reminding you, knowledge is power and protection. So next time, kung bibili ka ng alahas, remember, carat with a C is for stones and carat with a K is for gold. Pero ano nga ba ang tama?